Hi po, magandang araw po sa inyong lahat. So magluluto po tayo ngayon ng sinabawang isda. So mayroon tayong kamote. Then mayroon din tayong kalamansi, siling haba, at kamatis, at saka onion. At saka ang meron tayo dito is asin lang na pampalasa. At saka meron tayong isda. So yung isda na nakikita ninyo is pinagbukod ko siya na yung isa is ipiprito natin para meron tayong kapareha. So meron tayong sinabawan at meron tayong fry. So guys, pwede na tayo mag-umpisa. At saka pahabol ko rin guys, ito pala yung isa sa pampalasa, yung Ajinomoto Betchin. So maglalagay lang tayo ng konti niyan. Now, tara, start na tayo. Guys, nagpakulo na tayo ng tubig. Ang una natin ilalagay ay ang sibuyas. So papakuluan lang natin ulit siya hanggang sa medyo maghiwa-hiwalay na siya. Ang next naman po natin ilalagay ay ang isda. So meron tayong tatlong isda na sasabawan natin. So nakita nyo na yung sibuyas, di ba naghiwa-hiwalay? Kami hindi. Joke lang. So next natin ilalagay dyan is yung pampalasa. So ito na, ilalagay na natin yung pampalasa. Una natin ilalagay ay asin para mag-balance yung lasa niya. Yan na guys, nakikita nyo, di ba ang linaw? Kitang-kita yung isda na lumalangoy pero kumukulo. Betchin. So nailagay na yung betchin, hindi ko nakuhanan. Next is yung kamoteng, ano bang kamote yan? Talbos ng kamote pala, sorry. So ito na po. Yan na guys. And then hahaluin natin ng bahagya kasi baka masundot yung isda. Kawawa naman.
So ayan po, hintayin lang po natin. Ang next naman natin ilalagay sa ating sinabawang isda ay ang kamatis. So papakuluan din natin yan ang kamatis niyan para sumarap yung ating sinabawan. So yan po guys, nakikita nyo po. And then, hahaluin lang po ng bahagya is yung kalamansi. Ayan na guys, so mabilis lang po itong maluto at saglit lang kasi pakukuluan mo lang ng pakukuluan. So guys, nakikita ninyo, ang ganda ng itsura niya kasi yung isda, kawawa naman. So wait lang po guys. Guys, silipin natin kung ano ng itsura ng niluluto nating sinabawang isda. So yan guys, okay na po siya. Konti na lang at ating i-stop na yung apoy, i-off na natin. Ayan guys, so madali lang lutuin yung sinabawang isda. Hindi kasi pwede siyang sobrang sobrang matagal yung isda kasi madudurog. So yan na po guys, i-off na natin. So guys, ang susunod natin lutuin ay magpiprito naman tayo ng isda. So yung tatlong isda na nakabukod ko kanina, yun yung mga ipapride natin ngayon. So ito po guys. Guys, ilalagay na natin yung isda kasi mainit na siya. Ayan. So yan na guys, yan na po ang ating resulta ng ating kinalabasan na sinabawang isda with fried fish. Yan na po guys, dyan na po nagtatapos ang vlog natin for today. Salamat at thank you po sa mga nanood na ng aking mga napaunang video. Yun lang po, bye!